Talaga namang dito sa lungsod ng San Jose del Monte ang diwa ng Kapaskuhan isinasa puso at ipinagdiriwang. Kaya naman ngayong unang araw ng Disyembre, nagsimula na ang panahon ng pagbibigayan dito sa Barangay Tungkong Mangga para sa Paskuhan twenty twenty-five.
Tayo na, sama-sama lahat. Tunay na diwa ng Pasko'y isa puso at ipagdiwang. Ating pagsaluhan ang saya at ligaya. Pamilyang San Joseño, sabay-sabay na magdiwang.
Matamis na mga ngiti ang salubong ng pamilyang San Joseño kay Mayor Florida Ate Rida Robes at Congressman Arthur Robes kasama ang Sangguniang Panlungsod, board members ng pamahalaang panlalawigan at mga pamahalaang barangay ng Tungkong Mangga at United Fatima dahil ngayong December one, nagsimula na ang pamamahagi ng Christmas ham at Noche Buena package para sa mga San Joseño. Sa kanilang pamamahagi ng pamasko, suot pa nila ang mga Christmas hats na talaga namang nagpadama ng diwa ng Kapaskuhan sa mga residente.
Masaya po kasi nagbahay-bahay na po sila at saka nakita po namin siya ng personal. Maraming salamat po.
Ay, masaya po kami dito. Binibigyan kami ng pamasko maagang maaga pa. Sana po mahaba-haba pa ang tungkulin na dito sa San Jose.
Hindi na kami nahihirapan kung saan na nilang hinahatid. Nagpapasalamat kami kasi lahat kami dito meron.
Ngayong unang Paskuhan ni Ate Rida bilang mayor, iikutin ng pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte ang bawat sulok ng lungsod upang maihatid sa bawat rehistradong kabahayan ang mga regalong pamasko.
Nandito tayo sa unang araw ng ating pagbibigay ng pamasko handog sa ating mga kababayan. So, first day, ang ginagawa natin house to house, gusto natin bawat household ay magkaroon ng kanilang pamaskong handog. So by this time, sinikap ng ating pamahalaang lungsod na bawat pinto ng bahay na lahat ng nakasenso sa ating P S A, mabibigyan kayo ng pamaskong handog ni Mayor Rida at ng buong lungsod ng San Jose del Monte. Merry Christmas and see you around!
Dapat house to house tayo. Dapat mapagbigyan natin ang bawat isa sa lungsod ng San Jose del Monte. Ayon sa P S A, we're almost one hundred seventy thousand household sa lungsod ng San Jose del Monte. At lahat po tayo magkakaroon basta ikaw po ay kabilang sa household ng lungsod ng San Jose del Monte. So again, Merry Christmas everybody! At lagi niyo pong tatandaan, mahal na mahal po kayo ng pamilyang San Joseño, ang inyong kaarangkada. Ate Rida, Mayor!
Sa sama-samang pagdiriwang ng saya at ligaya ng Kapaskuhan sa The Rising City, walang maiiwan. Magpapatuloy ang pag-ikot ng Paskuhan twenty twenty-five sa iba't ibang mga barangay sa mga susunod na araw. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!